Pupukbangin. Tama ba? Nay, pakanin pa kayo.
Oh.
Sukol din, oh. Nasaan na yung ating sandukan ng ulam?
Ah.
Ang kamo.
Nasaan na ando yung ano? Iba yung lalagyan ka ng huwong.
Ayun.
Kaya ng service.
Oh. Ayun.
Nasaan na yung hawong?
Dito ka na lang kumuha muna.
Nakaano. Chong! Di.
Ay, kuha ulam.
Ay.
Ay, ari yung bagong ising dala. Bagong kumuha na igit na ko.
Yan.
Ano, lagyan mo sibuyas. Sunugin yung sibuyas. Kayo na lang maglagay o tagapagluto o tagapaghalo ka. Sama-samahin mo na.
Hindi dapat na marunong.
Lagay, lagay. Masama na sa tiyan mo kanin ito yung si Duay. Pag pinagluto mo eh.
Nahanap ko kuwan.
Paminta.
Paminta. Tuyo.
Nag-aani sa akin kami.
Ah, hindi pa naman sunog ang sibuyas. Ah.
Oo nga eh.
Medyo.
Pagdating sa bahay, magluluto pa, ano?
Ganyan talaga pag may paokasyon. Talaga pong nakalaan.
Oo, kaunting ulam lang naman, ha.
Isang taon lang, isang beses lang sa isang taon.
Ganyan ah.
Huwag.
Ah, asin, ito sa ato yun.
Tuyo, tuyo, lagyan tuyo.
Asin ho tatay, lagyan ko na. Gano'n ba karami?
Lagi, lagi. Ah, ito na.
Natuyo na yan.
Marami po naman yung lulutuin.
Tuyo, tatay.
Ah, lagi.
Lagi utol.
Tama na.
Ayan, nagdilim na oh. Parang gabi na.
Yan.
<laughs> Ano, ilalagay na yung kasunod.
Ah. May asin ata. Kaunti, kaunti.
Nabitinan si Utol.
Ay, kaya pag-ilog ang
Yan na po, kuya. Ano na. Parang na siya ng kutsa, no?
Ah. Ah.
Ay, yari na. Dinuguan. Yan ay nilalagyan ng ano, ng ka. Yung iba po.
Ah.
Siya nga.
Gagawin puro ay.
Nilalagyan ng ka, saba.
Yung iba?
Oo, sa iba.
Depende.
Hindi.
Mag-a-apply na dito na.
Puro lang.
Hindi, yung nga tatay ay recipe ng iba.
Ay, oo.
Masarap talaga yun.
Labo kaya.
Labo nga ba? Pwede labo ano?
Nabong.
Pwede.
Parang kuha na mapait.
Ano yung mapait?
Nasa amoy.
Kunwari yung
Na
Naamoy.
si
Aw. Ah, lagyan mo na sabaw. Mga bitsin.
matagal na yun.
Ay, may ando mo sa huli, halo eh.
Yari.
Ay, hindi ka talaga kilala eh.
Lagyan sabaw.
Hindi ka kilala.
Ah, bitsin, isang bitsin.
Ari galing bayan.
May dala ba tayong bitsin dyan? Wala no.
Ay, wala kaya. Meron nga ba? Sa ina mo.
Yung baka meron doon.
Ano ba?
Ano?
Hindi ba dinala ko sa bitsin?
Abay, wala akong
Baka alam mo lang ako na.
Sabi na, sabi na.
binigay na bitsin sa akin ah.
Ang sabi.
Ah, pero galing ka dun.
Ay, bibili kami ng bitsin.
Ay, bili.
Ay, ako pambili.
Yun, naro sa feed.
Ang daming sabaw.
Yung quality ah, lutang.
Pambili.
Yun na, yun, nasa feed.
Lutang na.
Yan na po, kulang na lang po dyan ay yung dugo.
Ano sa mga hindi nangangain, ano?
No.
Halo, halo.
Lalagay na lang po diyan.
Kakamayin ba rin?
Bay, uy, ay, haluin. Okay na, ano, kompleto rekado na, ano.
Haluin ko ba ng kamay? Teka, ako maghuhugas ng kamay.
Para po makumpleto ang dinugan, lalagyan na po ng dugo. Dikit yung ang ano. Dikit, dikit ang ano.
Oo, ay, yung sinugal lang naman.
Only water. Pupunta ka bukas sa Periyahan, Chong.
Ah, hindi ako mamerya bahay ko ng maraming tao.
<laughs> Mamay, mayroon ito mamariyan na sulot, Chong.
Ay,
<laughs> So bakit bukas maraming lasing sigurado, ano?
magulo.
Ay siya nga. <laughs> Ay, masagi ka o makasagi, mahirap, ano.
Ay, ang makuha sa tingin ay.
Ay siya nga. Hindi ka man natatayado sa color game.
Ah, hindi.
Ay, nakapunta ka na po ba ng Periyahan? Hindi pa.
Hindi pa.
Kami baka pupunta mag-anak.
O, ako kunin kay...
Mga bata, ang aking...
Ako'y may nag-aalaga pa ng apo paghapon.
Sasama mo sa perya, turong-turo naman, ano.
Hindi.
Madalang naman ah. <laughs>
Hindi ko puputi.
Ay, ayos po yan. Ganyan talaga pag yung inano sa kahoy. Kami, okay na.
Ah, Madumi na yung isa, oh.
Preparasyon na. Ano yung tawag doon?
Yung kanin.
Preparasyon na. Ano sir, sabi mo kanina?
Lang.
Maraming kulang.
Nalagay ng ulam ang wala.
Ano, ating lalagyan ng representative.
Okay, lagay ng ulam.
<laughs> Sabi po ni Nene, marami daw po sa aming kulang na sama-sama.
O, Ate Gisa, oh. Lagay.
Kaya sa akin maglalagay ng representative, yung mga aso na lang ang
Wala pa itong mga hawong, madami hawong doon. Wala pa.
Aba!
isasalo. <laughs> Kapalit ah.
Okay lalagay ulam.
Wala si Tito Dayo.
Huwag na.
<laughs> Iba ang kain nila, iba mukbang nila, ano Nene.
Si ano, si Jonah. Akin na yung ano, yung
Oo.
Si Joe, ay wala pala.
kanin.
Hindi pa ate amin luto yung dinugan.
Hindi pa ba?
Hindi, ay sorry, pahuli na ah.
But it hurts. But it
Alay!
Yan na po.
Ewan ko.
Yan na po yung dinugan. Nasaan na ating bisita sa kabababa yun? Teka, ari pinadalan ko ng ano, ng ano tawag doon?
Hindi ko
Invitation, yan oh. Oh, dire, lampas. Aba. <laughs> Lampas. Baka para sa kapitbahay po yun.
No, kita kaya.
Tanaw.
Tanong ko kaya nun?
Lampas yung bisita pala.
Tanong ko nun.
Ay, hindi tayo masyadong pansin.
Magmumukbang sabi ko ay.
Gawa ng malawak ang kita sa ganyan.
Panay-panay sa kasama.
Chu! Tawag na yung mga aso.
Yan na.
Ano Barbie, ano na?
Anong tawag ba dyan? It preparation. Pagtatanim tayo land preparation ay. It preparation.
Yung open ka no. Wait, ako na kukuha.
Oh, hala oh.
Ay, na po.
Dali kayo, ari po lalanta ka na oh.
Kung gusto mo, magkutsara oh. Hindi, kamay. Ay, arbe, di na ba ilalagay yung dinugan?
Yan, pupukbang eh.
Hindi ah. Ha? Ay, yung punggasan.
Ano kayo?
Hinawan.
Hindi ka ba doon sa dahon?
Hindi.
Ah, diyan ka na, nangangalan ng bayawang. Ah, ay, hala.
Saan?
Darlene, oh.
Ay, dini na.
Ah, ay, hala. Dali, oh, ay, ayos lang, ay talaga pong tunay ah. Oh.
Ang bayawang ay masakit.
Kain na kayo.
Ay.
Hala, dali.
Yan ang kati ng paa ko, ay.
Ala kayo magbudol fight.
Yan ang kati.
Chong, dali oh. Yeah, yung gusto sa dahon, sa dahon.
Oh, gusto din eh, budol fight.
Ala, ay.
Oh, hintay rin tubig mo.
Yung gusto sa pinggan, sa pinggan. Yeah, ganun lang po naman ah.
Darling, may kutsara pa dito.
Oh.
May kutsara pa. May dalawa pang kutsara.
Kumulam tayo, hay. Kutsera.
Dali, hala.
Hala, Chong.
Kain.
Kaya mainit naman na rin. Bayain na, no.
Init ng singaw.
Yung pabor yan.
Pauwi tayo. Nasaan ba yung hawong at doon ilalagay yung ulam?
Lapit sa camera ang matapang-tapang, oh. <laughs> Hala, kain.
Ay, iba eh.
Ang sarap.
Nakikita ko ito.
Sarap. Nasaan ba yung asin?
Lalo.
Ano ba kumuha ko?
Naay po, kakain na, oh.
Kain po tayo mga ka-best friend.
Aray po yung pukbang.
Ka-best friend.
Hakbang.
Atin po pupukbangin.
Para parang kaunti.
Tama ba? Naay pa, kanin pa kayo.
Ano?
Oh.
Ukol din, oh. Nasaan na yung ating sandukan ng ulam?
Sarap.
Ang kamo.
Nasaan na ando yung ano? Yung ba yung lalagyan ka ng huwong?
Ay, ah.
Kita yung service.
Oh. Ayun.
Dito ka na lang kumuha muna.
Nasaan na yung hawong? Hala, kain. Chong! Di.
Ah.
Ay, kuha ulam.
Meron. Tuka na lang ako doon.
<clears throat>
Para na para may sabaw ng Aldwin.
Tingin kanin, Daddy.
Hindi.
Nain niyo.
Ay.
Ayun pala kanin.
Sabaw. Kakati naman yan.
Thank you.
Hinugasan mo ba yan? Pero mo na, dati lalagyan din yung ulam yung akin. Hinugasan lang ulit.
Kanina pa patak ng patak to.
Ano ba yan?
Hugasan mo dun sa ano nini, yung mineral.
Ah, yung karne.
Ayo. Ulam kayo.
Ano biro kay Charot?
Ano ba yan?
Yun, saksakan dito.
Sayang ang pagsando ko
Saan?
Ano yun?
doon sa tubig.
Yun.
Doon sa may ano,
Ah, hindi. Wala yun.
Sarap.
Gribigriyo ba yun?
Isa pa.
Kulit mo.
Isa pa. Oh, sino pang gusto ulam?
Chong!
Kuha ulam ko! Yun!
Ang sarap mga ka-best friend.
Ay po, wala. Lapit kayo din eh, sa pangulam. O, saan ba ito laray?
Di, taktak mo dito. Dini, dini, dini.
Yo.
At kain na.
Tulungan mo nga si Nene dun sa tubig. Ayun.
Kami na. At doon ako naghahanap sa gripo. Sayang ang ano ay.
Malia! Dali!
Ay, ang sarap. Baga na lagi ang
Ba, madala yan. Pag piyesta lang. Kaya nga,
baga na araw-araw ay.
araw-araw piyesta.
Ano ba mineral dito, Ando?
Araw-araw pesta.
Ako inom muna.
Kanina mo. Gusto mo sa motor.
Kakain po.
Ang kakain.
Pasintabi po ulit hindi nakain ng dinugan.
Chong, kumuha kang kanin.
Mga minsan po tayo may maglalaga ng ano, para may pagkakataon din. Baka. Sili.
Sarap ano.
Quality. Pwede panlaban ng tatay ah.
Ha?
Pwede panlaban yung luto mo.
Ah?
Pwede panday oh. Huwag lalaban. <laughs> Pwede panday, huwag lalaban.
Chong, kumuha kang kanin. Pakusit yung kanin yun, oh. Tsaka ulam mo na.
Nais ka na. Dali ka.
Huwag kang mahiya.
Kakain po.
Daming kanin.
Thank you Lord sa pagkain. No?
Aba.
Kami po ay ano, <clears throat> nasa area number 2.
Marami ka naman sa
Yung pong aking mag-ina, ay dadalhan ko na laang.
Lagi na akin. Kunti lang.
Narito po kami mag-uutol. Wala pala si kuwan ano, yung dalawa.
Si Dayo.
Ba, di marami pang kulang. Si Nining ay nagre-react, tayo ay kulang. Ay tayo gagawin sa representative ba yung aso?
Nakamakbang din lang.
<laughs> Ay, wag daw niya sa ibang
Maganda pati ibang sumiksik yun at maliit ang space.
Chong, kuha ng ulam at saka kanin. Ala, ba.
Nay!
Sarapin.
Baka mag-uulo lang ako pa uwi, no?
Sarap ano.
Yung kami ibihin na pa uwi.
panalo. Shout out po kay Ma'am Merlita Villar.
Oh, tsaka po kay Ma'am Shirley. Isang taon na ngayon.
Ano nga, si Ma'am Shirley, ano?
Pawisan. Ma'am Shirley yan, hello po.
Oo, isang taon na.
Hello po.
Ngayon, 28.
Kakain po.
Ah, pawisan.
Nabot tayo magpupukbang. <laughs> Ako tayo doon, pukbang. Ano nga ba ka din?
Mukbang.
Oo. Mo.
Shout out pala kay Bunny Pornobi.
<laughs>
Diyan sa Sita Grande.
Aba, isipin mo eh, isang taon na ngayon si ano.
Tukbangan na. Okay yun.
Tayo.
May aso. <laughs> Aso.
Ate Ami, lapit din sa camera. May babatiin ka ah. Sino nga bang pangalan nun? Yung bang lalaki at babae? Si basta siya yun. <laughs>
Si Ebat si Adan. Lalaki at babae.
Binabati ko po ang sarili ko.
Yan, aba.
Walang nabati ay.
Bati ko utol.
Ako na lang. Sarili ko na lamang. Hi, sarili.
<laughs> Bati ko ako. <laughs> Salamat po sa ako.
Ako nga rin napasama din sa screen mo.
Yung tali utol, pesta naman ay.
Ang sarap nga ba naman nakain sa pag ganitong
Hala, Ate Ami din eh, lapit-lapit na makita yung magandang sapatos. <laughs> Hindi yung pagkain ng inaano.
Crocs na may flower.
Sapatos.
Ano may
May meow meow.
may purple lasso. Ano ba ang English sa lasso?
ribbon.
Ribbon.
Ano utol, dali.
Ano pa?
Sarap ano.
Ganado ah.
Ganado.
Ay, sa likod.
Hello.
Sira ang diet.
Ay.
Madalang naman. Madalang tumama. <laughs> Goldred. Madalang tumama ang diet.
Meron kami si ate.
Yan, ang matira po din eh, siya yung ang matira sa tubugan sa pag-aararuhan.
Siya magliligpit.
Mm. Ba, ang dami pa oh.
Kaya pa yan.
Kaya yan. Tayo tayo.
Sarap.
Trabahong kate ah.